Sa Kapitolyo, gihimo sab ang earthquake drill kaganina. Apan sukwahi kaniadto, wa pahibaw ang daan ang mga empleyado. Si Nico Sereno sa report.
Alas otso kuwarenta y singko sa buntag, gipatingog ang alarm sa Capitol Building timaan sa himuon nga earthquake drill. Apan una niini, nalibog ang ubang mga empleyado sanglit unannounced ang maong drill ug ang uban nagtuo nga regular alarm lang kini timaan sa ilang pag-time in. Sa tugkaran atubangan ug likod sa Kapitolyo, nagkatapok ang mga empleyado. Mihimo sab dayon ang P D R R M O og headcount sa tanang mga mi-evacuate ug misusi sa istruktura sa building. Gisunod ang briefing ug assessment sa performance sa tanan. Matud pa, nakatabang ang miaging mga drill aron maandam ang mga empleyado o katawhan kung may mga katalagman.
Kay wala lagi ko yung memo. Kay sir, it is an unannounced na they're, they're asking for a, for a memo. Sa last nga last nga drill, April thirty-one, mao naman to ang nakasabutan nga on the next drill, we will have an unannounced drill.
Buhatan na lang og kanang department wide or capital wide na memorandum that uh, if they will hear a particular, uh, for example, na siren sound or any other sound nga ma-agree na mo in the future would mean an emergency and that will uh, initiate the evacuation.
Nasabutan nga himuong regular ang drill ug sama kaganiha, dili kini ipahibaw og kalit-kalit nga himuon. Kay sa tinuod, kung dunay linog, wa man say nasayod kung kanus-a kini moigo. Nakita sab ang panginahanglan nga mas palambuon pa ang communication system kay dako kinig ikatabang panahon sa emerhensiya.
Uh, during the drill, our communication here in Capitol was one, uh, wala gid siya na affected, no? Sa standalone atong system, atong communicate sa atong communications. And we are actually planning right now to expand this capability.
Nico Sireno, Balitang Bisdak.